Yan o, kailangan lumuwa yung lumang langis.
Ito, nangitim, singaw yan. Oh, nangingitim, singaw. Kita itong top. Kasi pag baliktad yan, mayroong ibang kasi nangyari na baliktad, nakataob.
Final torque na tayo ng cylinder head bolt. Magandang araw mga papi, kumusta po kayo? Sa araw na ito, magbigay po ako ng tips na mga mahalagang bagay sa pag-top overhaul ng makina. Dahil itong makina na ito ay nag-o-overheat. Bumubula po ang coolant sa radiator. So, umpisahan na po natin, tanggalin ang radiator hose at ang mga coolant. Pati tanggalin na rin ang intake manifold.
Intake leak. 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 Oh, itong tatlo tagas sa intake manifold, langis.
Dito rin sa intake port ng cylinder head, oh, nagsusuka na ng mga langis. So lahat tagas. At ang kapal na ng carbon dito sa EGR manifold. Pati rin ang EGR mismo, ang kapal na ng carbon. At tignan din natin ang coolant hose sa radiator, oh. Ang laki na ng tinga-tinga, oh. So kailangan palitan na yung mga yon. At tignan din natin itong thermostat. So mukhang wala nang kabuhay-buhay ang thermostat. Kasi pag tinignan mo, oh, stock up na yan. Ayun. So tanggalin na natin ang mga heater plug para makita natin kung anong itsura ng mga heater plug. At ayan, oh, malangis at saka daming carbon ng isa. At ilabas na rin ito mga fuel injector. Alisin natin. At isang tabi muna natin ang aircon compressor. Alisin na rin natin ang turbo oil pipe. I-disconnect ang mga hose para ilabas ang turbo assembly. At ilabas na rin ang exhaust manifold kasama ang gasket. Tatanggalin din.
Singaw. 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 Puro singaw pero malala dito singaw. Dos tsaka uno singaw.
At alisin natin ang valve cover kasama ang gasket. Kasunod naman natin alisin ang mga rocker arm. Antabayanan nyo mga papi ang mga mahalagang tips sa pagkabit ng cylinder head mamaya. Isunod naman nating alisin ang mga push rod na 8 piraso. Ayan. At kasunod, luwagan na natin ang mga cylinder head bolt. Kapag nagluwag kayo mga papi, simula sa labas ang pagluwag papunta sa loob ng cylinder head para hindi mabingkong ang cylinder head or talagang bingkong na yan. Kasi pag nag-overhead, may chance talagang mabingkong. Ginamitan ko ng impact wrench, total maluwag na ang mga cylinder head bolt. At kasunod ng alisin ang mga cylinder head bolt para mailabas na yung cylinder head. Gumamit ako ng rubber mallet at pinukpok ko sa ibabaw ang cylinder head para madaling mabunot. Kapag naalis na ang cylinder head, tignan nyo maigi ang cylinder liner, baka may mga malalim na gasgas o kaya kayod. Kasunod naman natin gawin, mag-leak test tayo ng cylinder head para malaman natin kung malakas ba ang tagas sa mga balbula.
Ito may tagas. Ito matagas, nababasa. Ito rin tagas.
Bago kayo magpa-machine shop, tignan nyo muna ang cylinder head warpage kung baluktot. Itong sinukat ko ngayon ay baluktot sa gitna. Pasok ang 10 mm.
So, yung singaw, oh, nangitim, singaw yan. Oh, nangingitim, singaw. Okay, oh, halos lahat may singaw. So, kaya bumubulwak yung tubig, kumukulo sa radiator kasi singaw na yung gasket.
At yung ibang mekaniko, hindi nila ito ginagawa mga papi.
So, lumuwa yung langis. Kailangan ibaon yung tornilyo para lumuwa yung mga lumang langis. Yun. Oh, lumuwa.
So ayan, lumuwa yung mga lumang langis.
So, importanteng tips, kailangan ibaon ang mga cylinder head bolt para maglabasan yung mga lumang langis. Kasi pag hindi nyo ito ibabaon ang mga bolt, yung mga lumang langis, makompress yan pag naglagay na kayo ng bagong gasket. At pag nag-torque, maglabasan yan. So, sisingaw lang ang bagong gasket na kinabit. Habang nagpa-machine shop tayo ng cylinder head, linisin maigi ang surface ng cylinder block.
So, gawa na ang ating cylinder head mga idol. So, i-double check nyo lang yung valvula kung nakasit maayos yung mga lock. Double check nyo lang. Oh, yung mga lock kailangan nakaupo ng maayos. Alright. So, ayan, tignan nyo lang yung water jacket. Ayan. Ito yung mga valvula nakasit ng maayos. So, isalpak na natin yan doon sa cylinder block.
At bago isalpak ang cylinder head, ilubricate nyo muna ang mga cylinder wall. At kailangan malinis ang mga piston ha. Kapag nilagay na natin ang bagong gasket, lagyan muna natin ng oil para swabe ang lapat. At isa namang mahalagang tips kung paano magkabit ng gasket.
Laging nandito yung marka sa ibabaw, yung top na yan. Laging ibabaw yan, yung nakikita itong top. Kasi pag baliktad yan, mayroong ibang kasi nangyari na baliktad, nakataob. Hindi nakikita yung marka ng cylinder head gasket. Baliktad yon, may mga butas siya na natakpan. May ibang butas na insidente natakpan. Kaya laging tandaan yung mga gasket mayroong markang top sa ibabaw. Yon ang paibabaw pag sinalpak. O, makikita mo yung mga number dyan. So ang pagsalpak, laging nakatap. Yan. At i-double check lahat ng butas, mga daluyan ng langis, tsaka coolant, kung tama yung mga butas, yung mga pwesto. Okay, yan. So, ready na. At isa pang dapat tignan itong mga dowel, ha. Dapat merong dowel sa cylinder block. Ayan. Para hindi ma-misalign yung paglagay ng gasket. Pati paglagay ng cylinder head mamaya, may guide na dowel.
Ngayon isalpak na natin ang cylinder head. At isa na namang mahalagang tips, silipin yung maigi yung cylinder head kung lumapat. Pati gasket tignan yung maigi na hindi nakanganga. Dahil pag once na nakanganga yan, hindi kayo makapag-torque ng maayos ng bolt. At kung matorque man, pag umandar, singaw ulit ang cylinder head gasket. At ibang tips na naman, yung mga cylinder head bolt bago ikabit, lagyan natin ng lubrication na langis. Kinakailangan yan na lagyan ng langis dahil pag nag-torque kayo, swabe ang pagpihit ng tornilyo pag-torque. Kasi kung hindi nyo lagyan ng langis, maganit yan at may chance pang maputol ang mga cylinder head bolt. Sa ngayon, ilapat muna natin ang mga cylinder head bolt. At ang kasunod, i-torque na natin sa tamang sequence. At ito pa ang pinakamahalagang tips. Bawat torque sa cylinder head bolt, nilagyan ko ng marka para hindi tayo maligaw kung ano ang kasunod nating higpitan. Dahil bawal na magpaulit-ulit sa paghigpit ng bolt. Mapuputol lang ang cylinder head bolt. Ilagay ko ang tamang sequence sa paghigpit ng mga cylinder head bolt. So ipakita ko po ang tamang sequence at ang paghigpit ay 4 steps ang ginamit ko. Una, 20 Newton meter, kasunod 40 Newton meter. Pangatlo, nilagyan ko na ng 80 Newton meter. At ang final torque, nilagyan ko ng 120 Newton meter. At kung bago pa kayo sa aking channel, makisuyo po sa pag-subscribe. Ang inyong subscription po ay malaking tulong. Maraming salamat po at God bless sa inyong lahat. So patuloy po tayo sa trabaho. Kinabit na natin ang mga push rod. Bago ikabit ang rocker arm, lagyan nyo ng langis ang mga balbula sa ibabaw, pati sa mga push rod, para smooth po ang paglapat ng mga balbula. Hindi po maganit pag inikot sa crankshaft. Lagyan ng langis ang mga rocker arm bolt para paghigpit, swabe ang higpitan.
Habang nilalapat ang mga bolt ng rocker arm, galaw-galawin nyo ang mga push rod upang umupo ng maayos. At binigyan ko ng 55 Nm ang higpit ng rocker arm bolt. Kapag bagong overhaul ang cylinder head, huwag nyo pong kalimutan i-adjust ang mga balbula. Meron po akong video kung paano mag-adjust ng valve.
Naikabit na ang mga heater plug, fuel injector, ikakabit na rin. Okay, ayusin na lang.
Ikabit na ang rocker arm cover, bago din ang gasket. Ikabit na din ang bagong thermostat, pati housing, ikabit na rin. At higpitan ang mga bolt. Ikinabit na rin ang exhaust manifold at ibalik na ang turbo assembly at ikabit ang mga hose, higpitan ang mga tornilyo at salinan na ng coolant sa radiator. At higit sa lahat, huwag kalimutan salinan ng engine oil ang makina dahil bagong top overhaul. At panoorin nyo mga kaibigan, wala nang bula-bula sa radiator. Maayos po ang paggagawa ng top overhaul. So maraming salamat po sa inyong pagpanood. Malaking tulong po ang inyong subscription. Sana malaking tulong po sa inyo ang video na ito. Hanggang sa muli, God bless po sa inyong lahat.